Sa Taichung, may cross-cultural love story na naging sa isang masarap na kwentong tagumpay, si Banee, babaeng taga-Thailand, mahigit dalawampu taon na nagtratrabaho sa Taiwan, ngunit dahil sa lingwahe, nais na sana sumuko ang asawa niya. Isang department head noon, pumunta ng Thailand dahil sa pag-ibig, at muling nakasama si Banee, magaling sa negosyo, ginamit ang husay sa pagluluto, at nagtayo ng stir-fry restaurant sa Taiwan, ilang taon na ang nakaraan. Ginawa niya itong Thai-style buffet, hindi lang maraming putahe, talagang authentic ang lasa. Oras na para kumain, mahigit sampung Thai dishes, nakaayos lahat, maraming masasarap, pagbukas pa lang, marami ng tao, nag-uunahan sa buffet.
Sa iba, basil ang gamit sa pad krapow, pero dito, holy basil ang gamit, kaya ibang-iba ang lasa.
Ang mga customer ay sobrang tuwa, lalo na sa pad krapow na baboy, malasa at mabango, may natatanging amoy mula sa krapow leaves, sobrang anghang at bango, kayang-kaya ulitin, ganitong sarap, dahil sa galing ng chef. Lakasan ng apoy sa paggisa, ilagay ang namarinade na baboy, ihalo ang homemade Thai sauce, maapoy na stir-fry, kailangang idiin ang baboy habang niluluto, para mas manuot ang lasa ng sauce. Sa huli, ilagay ang krapow leaves, para bumango. Maraming foodie ang natuwa, may authentic, Thai red curry na may manok. Ginisa ang red curry, may red ginger, tanglad at marami pang sangkap. Amoy pa lang, nakakagutom na, dagdagan ng gata, para mas creamy. Hintayin kumulo, idagdag ang blanched na manok, sumipsip ng curry, ang Thai red curry chicken na ito, amoy na nakakaakit, hindi sobra sa alat o anghang, sakto ang timpla, authentic, parang naglalakbay ang dila sa Thailand.
Malasa at tunay na Thai, kasi nakapunta na ako sa Thailand dati.
Parehong-pareho ang lasa. Ang chef ay ang may-ari mismo, isang Thai, lasang-lasa ang pagka-Thai. Kapag may trabaho ako malapit, dito ako kumakain. Lahat ng putahe ay gawa ni Ate Banee, taga Bangkok, dalawampu't walo taon na nagtrabaho sa pabrika sa Taiwan. Akala niya magiging maayos ang lahat, pero may language barrier, kaya gusto na sana umuwi. Pagpasok sa umaga, pati ni Hao, di ko maintindihan, tatlong buwan pa lang gusto ko nang sumuko, wala akong maintindihan. Si Banee maihadlang sa wika, pero unting natuto ng Chinese, sa pabrika, nakilala niya ang kanyang kabiyak sa buhay, ang asawa niyang si Ho Xian Ming.
Sa unang araw pa lang, agad ko na siyang nagustuhan, payat, blonde, at matangos ang mukha, pinakaganda sa pabrika.
Si Ho Xian Ming ay dating sundalo, naging supervisor siya sa pabrika, na in love agad kay Banee, kahit hindi magkaintindihan sa wika, di rin nabawasan ang pagmamahal kay Banee.
Nag-aral ako ng kaunting Thai, Chinese, at English, kung hindi pa rin, kamay na lang.
Pero pagkatapos ng isang taon umuwi si Banee sa Thailand. Noon pa man si Hixianming ay nagpunta pa sa Thailand para ipakita ang kanyang tunay na damdamin, pinakasalan si Banee at dinala sa Taiwan habang naghihintay ng trabaho. Si Banee na may utak negosyante nagbukas ng Thai food store sa Taiwan. Noon, nagbenta ako ng lutong bahay, pero mahina ang benta ng luto sa harap, isang araw, det isang libo lang ang kita. Anong gagawin, tiisin, wala kasing nakakaalam ng Thai food noon, di nila alam kung ano ang lasa.
一天卖一千块。啊，那这样怎么办？当然要忍啊，人家不知道，不认识，不知道泰国菜是什么样啊。
Mahirap sa simula, hanggang kumalat ang kalidad, nakaipon ng mga customer, at ng pera ang mag-asawa. Miss ni Banee ang kanyang bayan, kaya umuwi silang dalawa, nagtayo ng negosyong hair accessories.
Noon, gusto niyang lumayo, mayroon din siyang kakayahan, dati siyang nag-export ng hair clip, may mga tumutulong magpadala ng orders.
Hindi inaasahan na dumaan sa financial crisis sa Thailand, nagdesisyon bumalik sa Taiwan para magsimula ulit.
Hindi siya nadidismaya dahil sa problema sa negosyo, palagi siyang naniniwala na gaganda ang bukas.
Anim na taon na, napansin nilang nagbago ang paligid, mga customer ng Thai stir-fry kumukonti.
Dati, karamihan ng customers namin ay mula sa Science Park, kinakain nila lahat, nang bumagal ang ekonomiya, konti na lang ang mga kumain.
Kaya nag-shift sila sa ThaiBuffet. Ang pagpupursige ni Banee, naging dahilan ng masarap na Thai food. Unti-unti nang kumalat ang pangalan sa Taichung, may isang kakaibang nangyayari sa loob ng tindahan. Hindi lang mga Thai gods ang sinasamba ni Banee, mapagpuri rin sumasamba kay Earth God, parang simbolo ng Taiwan Thai Cooperation. Parang binibigyan nila ako ng kapayapaan.
给我平安了。
Di lang sa tulong ng mga Diyos, nakasalalay din sa sarili ginagamit ang Thai food akitin ang Taiwan, at sa pamamagitan ng pagkain, para maibsan ang homesickness at sumay.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.